Naniniwala ang isang guro mula sa Sharif Awliya Academy na ang mahusay na storytelling ay nagsisimula sa damdamin. Sa pagbabahagi ng mga kwento ng tagumpay o pagsubok, dapat buhayin ang mga karakter. Hayaang sila ay tumawa, umiyak at magbago anya tulad ng mga mag-aaral ayon sa guro. Ang Partners in Peace and Progress mula kay Quiza Chavez.
Naniniwala si Norhania Tiago, guro mula sa Sharif Awliya Academy, na ang mahusay na storytelling ay nagsisimula sa damdamin. Anya, gawing relatable sa mga bata ang mga kwento at gawing simple ang mga komplikadong idea ayon pa kay Teacher Norhania. Hinihikayat niya ang mga guro na unahin ang emosyon sa pagbabahagi ng mga kwento ng tagumpay o pagsubok. Dapat buhayin ang mga karakter, hayaan sila ang tumawa, umiyak at magbago tulad ng mga mag-aral. Dagdag ni Teacher Norhani, mahalaga na i-humanize ang mga karakter sapagkat ang pagbubuo ng koneksyon sa emosyon anya ay pumupukaw sa curiosity, nagpapalalim ng ugnayan at ginawang mas hindi malilimutan ang pagkatuto. Ayon kay Teacher Norhani, paalala ito na hindi lamang tungkol sa aralin ang pagtuturo, kundi kung paano mo pinaparamdam sa mga bata ang halaga habang sila ay natututo. Bilang bahagi ng National Teachers Month, tampok ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education at ang mga Australian government sa pamamagitan ng Edukasyon Pathways to Peace in Mindanao Program, ang mga top tips mula sa guro ng BARMM. Nakatuon ang Pathways sa maagang edukasyon bilang pundasyon ng habambuhay na pagkatuto at pag-unlad at bilang ambag sa peace building sa pamamagitan ng inklusibong reforma at pagtugon sa mga kakulangan sa edukasyon. Bilang suporta, tumutulong din ang Pathways sa pagpapalakas ng kakayahan ng mga guro sa pamamagitan ng Learning Action Cell Session na nagiging daan upang maibahagi ng mga bihasang guro ang mga epektibong pamamaraan mula sa estratehiya sa loob ng klase habang sa mga inklusibong gawi sa paaralan. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.